General Villanueva, na meron daw isang former chief PNP receiving a monthly payroll from you. Pwede bang malaman kung sino itong former chief PNP? I am concerned because I am a former chief PNP. Baka mamaya mayroong lalabas na script dyan na si Bato ay tumatanggap ng pera galing sa'yo. Kilala mo ba ako?
Wala pong gano'n nangyayari. Nakita ko po kayo in person nung andito na po sa Senate po.
Before that, nag-meet ba tayo in person?
Next in
2 minutes lang, Madam Chair, if I may.
SP Pro Tempore, and then I'll finally call on Senator De La Rosa kung meron silang mga tanong before suspending.
Mayor Calugay, only two questions.
SP Pro Tempore.
Saan ka nag-birthday ng August 2022? Nag-celebrate?
Hindi ko matandaan po, Your Honor, pero pag nagbe-birthday po ako, sinusurpresa po ako nila, yung mga staff ko po, sila Ate Che.
Alice? Nila Alice?
Hindi po, Your Honor.
Ah. Hindi, meron kasi ako litrato dito. Kuha mo ito nung birthday mo noong August 22. Yan, oh, happy birthday. Alam mo kung saan to?
Hindi ko po makita, Your Honor. Malayo po.
Oh, sa Alpha Land Baguio Mountain Lodge. Familiar ka? Are you familiar with it?
Ay, opo, Your Honor.
Ah, hindi ba dun yon?
Diyan po, Your Honor.
Okay. So, kahit malayo pala pag tinatanong na, alam mo.
Yung sinabi niyo pong Alphaland, naalala ko po.
Member ka?
Hindi po, Your Honor.
Hindi ka member?
Hindi po, Your Honor.
Okay, salamat. Alice, alias Alice, ikaw ba nag-attempt ng bumili ng bahay sa Alpha Land Baguio Mountain Log Homes?
Opo, pero hindi po natuloy.
Magkano?
Hindi ko po maalala po, hindi po natuloy.
Pero nag-attempt ka bumili ng mag-purchase.
Nag-inquire po.
Ha?
Nag-inquire po, opo.
Naging buyer ka. Kailan?
Hindi ko na rin po maalala nung year po eh.
Hindi mo laging ganun ang sagot niyo, no? Hindi niyo maalala. Papaalala ko sa'yo, November 10, 2022. Alright? Hindi natuloy. Bakit hindi natuloy?
Opo, hindi po natuloy.
Bakit nga?
Hindi lang po natuloy.
Bakit nga?
Opo, pero
Bakit nga?
hindi po natuloy.
Eh, nagpa-purchase ka, nag-apply ka ng bibili ka ng bahay, sabi mo hindi natuloy. Bakit nga hindi natuloy? Yun lang ang tanong ko sa'yo.
Opo, hindi lang po natuloy po.
Sinungaling to itong babaeng, babaitang to ah. Okay. You signed an agreement on November 10, 2022 to purchase a log home worth, note, take note, 95,200,000 for a log home. Is it true?
Opo, pero hindi po natuloy.
But you attempted to purchase. And that's why I'm asking you, bakit hindi natuloy?
Guo Huaping, ano yung rason na hindi mo tinuloy yung purchase?
Kulang po yung funds. Hindi ko po natuloy.
Kulang yung funds. Eh, marunong ka pala sumagot eh. But you attempted to buy. So may capacity ka to buy a log home worth 95 million.
Gusto ko po bumili pero hindi po natuloy nga po.
Saan mo sana kukunin yung funds kung sakasakaling natuloy?
Hindi po natuloy dahil hindi po natuloy dahil hindi po nakumpleto po yung pera.
O magkano din down payment mo?
Down payment po is 15% po yata.
So hindi mo na na-recover yung down payment? Na-forfeit na ba yun? O sinuli sa'yo ng Alpha Land?
Wala pa pong ano po, wala pa pong usapan po dun.
So ano mangyayari doon sa 15% down payment mo? Hindi mo na susubukan na i-recover? Dahil hindi na natuloy?
Ire-recover po.
Hmm?
Ire-recover po.
So, ikaw ba nagbigay ng birthday bash kay Mayor Calugay? Kasi laging, like ano, nagkakatugma talaga lahat eh. Sa t-shirt, sa bag, pati sa Happy Penguin, pati dito sa Baguio Alpha Land.
Hindi po.
Ha? Pero nandito ka nung birthday niya sa Alpha Land.
Alphaland, nakarating na po ako.
Ang tinatanong ko kung nandun ka sa birthday niya.
Opo, nakapunta po. Nakapunta po.
Oh. Ano?
Opo.
On the mic, please, Guo
Nandun ka?
Opo.
Huaping.
Okay.
Alice, si Wesley Guo is your brother. Am I correct?
Opo.
Ngayon, there is an information na magkasama sila ni Huang Zhiyang ngayon somewhere, kung nasa Hong Kong or sa Singapore ba? Are you comfortable with that information? Na magkasama silang dalawa?
Sen, honestly, wala po akong idea po. Hindi ko po alam kung magkasama po sila.
And I am not asking about the idea. Okay, being your brother, itong si Wesley Guo, komportable ka na magkasama sila ni Huang Zhiyang doon sa ibang bansa?
I assume hindi po sila magkasama. Hindi po ako comfortable.
Granting kasama, magkasama sila. Komportable ka, hindi? Hindi. May we know the reason why?
We are helping you here.
Opo, sorry po, I refuse to answer po.
Oh. Hindi ka komportable.
Po ako comfortable po na sabihin po. Pero hindi po ako comfortable po na magkasama po.
Magkasama sila. Okay. Thank you. Next question, Alice. Kung hindi ka naaresto sa Indonesia, anong next plan mo dapat? Halimbawa, hindi ka pinakialaman ng Indonesian authorities. Anong next plan mo? What's your next move? Supposed to be your next move.
Actually, honestly po, Sen, nag-uusap po kami na uwi na po ako dito sa Pilipinas.
Uwi sa Pilipinas.
Haharapin ko po at magpapaliwanag po ako.
Wala kang plano na umuwing China?
Ang plano ko po ay bumalik po dito sa Pilipinas po. Dito po ako uuwi.
How about China? Were you not entertaining the thought of going to China?
Wala po. China, wala po.
At saka Senator De La Rosa, if I may, sinabi mo, Guo Huaping, balak mo sana, o gusto niyo sana bumalik dito at magpaliwanag.
So from Indonesia,
I highly encourage you to do that during this hearing. Magpaliwanag hanggat kaya mo. I think you know what I mean. Senator De La Rosa.
yeah, Madam Chair, I am just, I'm just asking this question because I was entertaining some conspiracy theorists putting forward the theory na itong si Alice Guo ay posibleng isang sleeper cell agent ng China na pinadala dito sa ating bansa. Well, yun nga kaya ko tinanong kung gusto niyang next move niya from Indonesia is going home to China kasi the safest place for a sleeper cell agent is to go back home. Yung home base niya. Safe na safe siya doon sa China kung if indeed she is a state agent of China. Kaya nga tinatanong ko, so wala kang balak pumunta ng China?
Wala po, before po nangyari po yung sa Indonesia po, nag-uusap na po kami nag-uusap po na consider ko po talaga na ang next move ko po ay babalik po ako dito sa Pilipinas at magpaliwanag.
At saka sigurado ako hindi.
Senator De La Rosa, bago kayo magpatuloy, acknowledge ko lang yung pagdating ni Senator Bong Revilla na kasamang magtatanong sa susunod na hearing.
Yeah. Thank you, thank you.
Senator De La Rosa.
Kaya siguro ayaw mong pumuntang China dahil involved ka ng POGO. Siguradong katay ka sa gobyerno ng China pag umuwi ka doon. Dahil galit na galit ang gobyerno ng China against POGO. Am I correct?
Sen, hindi po ako involved po sa POGO. At in fact, yung tatay ko po nasa China po ngayon. Kung kami po, opo, kung kami po ay involved po, sana po, hindi naman po ano eh, hindi naman, tama naman po kayo na galit po ang Chinese government po sa POGO.
Whether you like it or not. Okay. Whether you like it or not,
And I think, opo,
galit nga, galit nga. Kaya kung pupunta ka ng China, talagang katay ka doon dahil galit na galit ang Chinese government sa POGO.
Hindi po yan ang reason kung bakit di po ako pupunta ng China. Ang reason ko po, babalik po ako dito sa Pilipinas at magpapaliwanag ako dito at haharapin ko po kung ano man po yung mga aligasyon po.
Correct. But you cannot remove the fact that ikaw ay involved sa POGO. Whether you deny it or not, kaming lahat dito naniniwala talaga na involved ka sa POGO. Kung mag-insist ka, you can tell it to the Marines, not to the policeman. Okay. Next question. <clears throat> Merong sinabi si former, ay si General, wala pa ako dito kaya, General Villanueva, retired General Villanueva, na meron daw isang former chief PNP receiving a monthly payroll from you. Pwede bang malaman kung sino itong former chief PNP? I'm concerned because I am a former chief PNP. Baka mamaya, merong lalabas na script dyan na si Bato ay tumatanggap ng pera galing sa'yo.
Wala pong ganun pong nangyayari.
Sigurado ka?
Sigurado po ako. Wala pong ganun nangyayari.
Kilala mo ba ako?
Nakita ko po kayo in person nung andito na po sa Senate po.
Before that, nag-meet ba tayo in person?
Never po.
Sigurado ka? Kahit selfie, selfie.
Sigurado po.
May selfie ka sa akin?
Selfie, I think wala po.
Kahit nag-cruise mo lang tayo sa isang mall, nakita mo ako. Hindi mo ako nakita sa isang mall?
Hindi po.
Sigurado ka?
Sigurado po ako.
Ay, siniguro ko lang dahil baka mamaya may lalabas na script dyan na ako yung former chief PNP na tumatanggap sa iyo ng pera. Klaruhin ko lang ito. So, General Gonzales, pwede malaman from you kung sino yung former chief PNP na sinasabi niyo na tumatanggap ng monthly payroll from Alice Guo?
Your Honor, I don't have any confirmation, but I'm sure you're not the one, I think so.
Thank you. Thank you if <laughs> I'm not the one. Yun lang, siniguro ko lang. Thank you, General Villanueva. Thank you for that information. Alice Guo, marami akong question, pero Madam Chair, pero baka, ha?
That's all for me for now, Madam Chair. Salamat.
Noong June 11, bakit hindi mo kasama si Duan Renwu? Bakit siya yung ang kasabay mo, hindi pala si Wesley na boyfriend mo noong June 11?
Noong June 11 po, travel po going to Singapore po.
Yes, oh, bakit hindi si Wesley ang kasabay mo?
Opo.
Bakit si Duan Ren?
Ah, nagkaayaan lang po.
Si Duan Renwu, alam mo na isang dating police officer, Chinese police officer, alam mo po 'yon?
Yes po.
Marami ba siyang tauhan na Chinese military officials na nagpunta rin dito sa Pilipinas?
Sa pagkakaalam ko po, wala po.
Meron po kasi, no, marami pong nandito at sila yung tinuturong notorious dun sa mga torture chambers, mga kidnapping at mga crimes that committed here. Bakit ka nasa Malaysia nga pala, Miss Cassandra? With the Guo siblings? Kasi hindi ka sumabay sa kanila papunta doon, di ba?
Tama po, Mr. Chair. Bali po si Wesley Guo po, nag-message po siya sa akin na magta-travel po sila going to Malaysia.
Sinabi niyang tatakas sila.
No.
Hindi mo alam na tatakas si Sheila at alias Alice at si Sheila patungong Malaysia?
No po, Mr. Chair.
Sige po. Madam Chair, I will not take the time of our colleagues. I will just propound my questions later. Thank you.
Salamat. Thank you din, Senator Joel. Last two questions ko sa PAOCC, Usec Cruz. Nung nakaraang hearing nga, nabanggit yung mga pangalan ni na Duan Renwu, Huang Zhiyang at saka Zhang Jie. Pwede nyo ba kaming i-inform kung nasa saan itong tatlong tao ngayon? And magkakasama po ba sila?
Yes, Madam Chair. Wang Ziyang is now in Hong Kong, and it's confirmed, ma'am.
Hong Kong.
And
Di ba sabi, may nagsabi na sa Hong Kong na rin daw si Wesley Guo? Nag-link up ba sila ni Huang Ziyang?
we're trying to validate the information as to the presence of Wesley Guo in Hong Kong right now.
Okay.
And Mr. Duan Renwu, the former Chinese police officer, is now still in Malaysia, Indonesia, sorry, ma'am, and And Xiang Ji is still in Singapore, the one who helped Alice, former Mayor Alice Guo in Singapore.
Malaysia. Indonesia. Zhang Jie. Siya yung ZJ po na nag-reserve ng mga kwarto nila.
Yes, ma'am. That's the initial ZJ is Xiang Ji.
Nasa Singapore pa po.
Yes, ma'am.
Ah, okay, so hindi sila magkakasama. Quick follow-up question kay Miss Cassie. Would you, sina ano ba? Sina Wesley Guo at si Huang Zhiyang ay nag-link up sa Hong Kong ngayon?
Hindi ko po alam, Madam Chair.
Or nasan ngayon si Wesley Guo?
Hindi ko po alam.
Hindi ka tinatawagan, di ba, Madam Chair?
Sa SP Pro Tempore.
Di ba boyfriend mo? O, hindi kayo nagtatawagan kung nasaan na siya.
Yes po, Mr. Chair.
Hindi ka worried kung nasan siya. O baka napatay na siya o ano. Kung may nangyari na sa kanya.
Mr. Chair, yung
Are you not concerned about his safety? Yes.
Miss Cassie.
Mr. Chair, yung mga phone ko po is nasa NBI right now. So wala po kaming contact and I have new phone pero wala pong other contact po.
Don't you know his number?
No, Mr. Chair.
Oh. Paano nagtatawagan kayo? Hindi mo alam number niya?
Hindi ko po memorize, Mr.
Paano kayo siya tumatawag sa'yo?
Chair.
Siya tumatawag sa'yo before. Ba't di mo alam ang number niya? Posible naman.
Mr. Chair, if ever na nagkatawagan, nakasave na, so hindi ko rin po memorize.
Alright. Yeah.
Salamat, SP Pro Tempore. Huling tanong ko, Usec Cruz sa PAOCC. Well, lumalabas, hanggang ngayon, lumalabas. Pinaglalaruan tayo ng mga dayuhang ito, pinaglalaruan nila yung mga batas ng Pilipinas. Mula sa illegal na gawain, kabuuan ng POGO, hanggang sa torture, human trafficking, pati pagtakas mula sa otoridad. So, sino po sa pagkaalam ng PAOCC, yung mga dati at kasalukuyang opisyal ng gobyerno ang lumalabas na tumulong at nakinabang sa buong sindikatong ito?
As agreed in our previous meetings with other law enforcement agencies, PAOCC will be looking at the money laundering aspects and the filing of trafficking in person and the qualified trafficking, human trafficking. As to the involvement of the officers or officials of various agencies that were mentioned in some intelligence reports, ang usapan, ma'am, is they will be conducting their own investigation. Like for the PNP, they have their IAS.
Internal Affairs Service and the BI also have their own legal affairs, internal legal affairs. Ganun din, ma'am, sa NBI. So hindi na kami, ma'am, pumasok eh. Courtesy, ma'am, sa mga agencies, ma'am. So what we focus on more is the money laundering, which yung nangyayari ngayon na pinapile nating kaso, ma'am, is a collaboration with all the agencies involved with the PAOCC as the team head, ma'am.
So pero team head kayo, nagkaroon lang kayo ng division of labor in terms of the major issues konektado sa POGO.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Although narinig ko ulit dito sa tabi namin si Senator Joel, ang tagal lang talaga. And I hope na yung sinasabi niyong siguro institutional courtesy sa pagitan yung mga ahensya will not fall again into yung extreme and unreasonable na compartmentalization, which partly has led to this problem. Meron ba kayong kahit time frame kayo bilang team head na either nirecommend nyo, napagkasunduan yung mga ahensya within which you will finish your investigations at ma-inform nyo sa publiko? Kasi kami dito sa Senado, malamang mauuna sa inyo. Siguradong mauuna sa inyo sa pagsara nitong aming investigasyon and then we will present our committee report. Di naman kayo siguro masyadong matagal na mahuhuli sa amin. Do you have a time frame?
Yes, ma'am. Actually, ma'am, every week we have these meetings, ma'am, eh. And every time we always try to prepare for Senate hearings. Kasi, ma'am, we are anticipating that these questions will be asked as to what happened sa mga iniimbestigahan ng mga tauhan. But I think the agencies concerned, ma'am, siguro, ma'am, we will remind the agencies, being the team head, ma'am, we will remind all the agencies that they come up with the result of their investigation already. Kasi nga, itong mga last few weeks, ma'am, we focus more on the filing of the cases.
Money laundering.
Yes, ma'am.
So possibly within a month, matapos na yung mga investigasyon nyo? Usec, shall I recognize Director Casio?
Yes.
Madam Chair, we, as stated by the good USEC, we have different taskings po, ano. So we meet every week, and last week, our prosecutorial team have discussed other cases to be filed in relation to the question that you were stating earlier on, Madam Chair. So I think we've given ourselves until the end of October to conclude all case filings in relation to Bamban, if I recall it right, ma'am.
Right. O at least may clear ano, timetable yon, end of next month, pag-file ng lahat ng kaso.
Yes, ma'am. We will conclude.
Kaugnay ng Bamban.
Yes, ma'am.
Kailan naman po yung sa Porac?
Porac, ma'am, nagsimula pa lang po tayo mag-file. We submitted for resolution. We submitted the complaint, if I'm not mistaken, only last week in relation to Lucky South 99. So we would defer to the Department of Justice panel of prosecutors, ma'am, as to their town timetable.
And dun sa mga kasong tatapusin yung i-file sa Bamban at sinimulan nyo lang trabahuin sa Porac, hindi lang ito tungkol kina Guo Huaping, meron ding mga government personnel or officials na kasabwat nila sa POGO operations mismo, the crimes related to the POGO operations at pati yung pagtakas ni Guo Huaping.
Yes, ma'am, without going into specific details, the answer to the question is affirmative.
Alright, salamat. Kasi sa ngayon, para sa amin, yun yung isang malaking gap pa. Dahil hindi naman pwedeng sina Guo Huaping lamang ang mananagot sa kung anumang mga krimen ang mapatunayang nagawa nila. But yung mga kasama natin sa gobyerno who aided and abetted, even profited, kung totoo yung mga lahat tayo nakakarinig na ganyang mga usap-usapan ng suhol, no? One of the worst things in government, ay dapat matukoy din para yung hustisya ma-deliver sa ating mga kababayan. So, huli na lamang before I turn over to SP Pro Tempore, Senator Jinggoy, isang tanong kay Miss Shiela mula sa akin sa hearing na to. So, ulitin ko lang, talaga bang hindi mo alam na ikaw ang may-ari ng Alicel?
Hindi po.
Kasi, alright, and huling-huling tanong ko para sa iyo, Miss Shiela, sa hearing na to. Yung bahagi ng kwento mo na lumipat kayo mula sa small boat papunta sa big boat, paano kayo lumipat?
Paano po?
Paano kayo lumipat? Kasi hindi naman pwedeng mula sa small boat, lilipad kayo sa big boat. Pero nasa dagat kayo.
Meron
So paano kayo lumipat from the small to the big boat?
Meron kasi yung parang hagdanan ng mahaba, paakyat po.
May hagdan, ladder.
Opo. Hindi ko alam kung ano tawag yun po.
Yung hagdan ay dala sa small boat or galing sa big boat?
Galing sa big boat.
Galing sa big boat.
Ano, sa gitna ng dagat?
SP Pro Tempore.
Opo, nasa dagat po.
Sa gitna ng dagat, merong lumabas na ladder?
Opo, yung galing sa malaki lamang.
Tapos umakyat kayo sa ladder. Ganun ba?
Opo, may aakyat po kami.
Sa gitna ng dagat.
Opo.
Di ba maalon?
So pag
Ah, medyo po.
nahulog, dire-diretso tubig.
Opo.